Magandang araw mga ka-showbiz! Yachang T V po at ngayong araw ay tatalakayin natin ang tungkol sa mga anak ng dating aktres at politiko na si Marjorie Barretto at ang kanyang mga naging karelasyon. Alamin natin kung sino-sino ang mga anak niya at kung sino ang kanilang mga ama. Ang panganay na anak ni Marjorie ay si Anyard Daniela Dani Barretto, ipinanganak noong Oktubre dalawampu, isang libo siyam na raan siyamnapu't tatlo. Ang ama ni Dani ay ang aktor na si Kier Legaspi. Si Dani ay kilala ngayon bilang isang content creator, fashion at lifestyle influencer at may sariling YouTube channel na may higit sa tatlong daan animnapu't limang libo subscribers. Noong dalawang libo't labing siyam, ikinasal si Dani kay Xavi Panlilio at biniyayaan sila ng isang anak na babae na si Millie. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't pito, ikinasal si Marjorie kay Dennis Padilla, isang kilalang komedyante at aktor. Nagkaroon sila ng tatlong anak, dalawang babae at isang lalaki. Sila ay naghiwalay noong dalawang libo't pito at tuluyan nang napawalang bisa ang kanilang kasal noong dalawang libo't siyam. Ang panganay nila ay si Julia Francesca Barretto na ipinanganak noong Marso sampu, isang libo siyam na raan siyamnapu't pito. Si Julia ay isa sa mga pinakasikat na aktres sa kanyang henerasyon na lumabas sa mga pelikula tulad ng Vince and Kath and James, Love You to the Stars and Back at saka yung movie na Unhappy for You. Sumunod ay si Claudia Isabel Barretto na ipinanganak noong dalawang libo. Si Claudia ay isang singer-songwriter na may sariling mga kanta at album. Kamakailan lamang, ikinasal siya kay Basti Lorenzo sa isang pribadong seremonya na kung saan umani ng kontrobersya at ingay sa social media dahil sa mga post ni Dennis Padilla. Ang bunso ni na Dennis Padilla at Marjorie ay si Leon Marcus Barretto na ipinanganak noong dalawang libo't tatlo. Si Leon ang nag-iisang anak na lalaki ni Marjorie. Bagamat hindi siya aktibo sa showbiz, kilala siya sa social media. Ang bunso at panglimang anak ni Marjorie ay si Erich Barretto na umano'y anak niya sa politician na si Recom Echiverri. Si Erich ay lumaki kasama ang kanyang mga kapatid at ina. Si Erich ay madalas na makikita sa mga family gatherings na ibinabahagi ni Marjorie sa kanyang Instagram account. Sa kabuuan, may limang anak si Marjorie Barretto mula sa tatlong iba't ibang karelasyon. Si Dani Barretto na anak niya kay Kier Legaspi, si Julia Barretto anak kay Dennis Padilla, Claudia Barretto anak kay Dennis Padilla, Leon Barretto anak kay Dennis Padilla, at si Erich Barretto na umano'y anak niya sa politician na si Recom Echiverri. Bagamat may iba't ibang ama ang kanyang mga anak, lumaki silang magkakasama at may matibay na ugnayan bilang magkakapatid. Si Marjorie ay kilala sa pagiging hands-on na ina sa kanyang mga anak. Maraming salamat sa panonood ng ating vlog tungkol sa pamilya ni Marjorie Barretto. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa iba pang showbiz updates. Hanggang sa muli!